Modular shelter units ipatatayo naman ni Pangulong Bongbong Marcos para sa mga biktima ng lindol. Kasama natin sa balita si Radyoman Chzianelle Salazar.
Hindi na tent city kundi modular shelter units na ang ipatatayo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa mga biktima ng 7.4 magnitude na lindol sa Davao Region. Sa situation briefing sa Tarragona, Davao Oriental, sinabi ng Pangulo na layo nitong masiguro ang komportable at ligtas na tirahan para sa mga pamilyang nawalan ng bahay. Ayon sa Pangulo, nasa 150 na modular shelter units ang ipatatayo sa lugar. Ipinunto ng Pangulo na noong tumama ang 6.9 magnitude na lindol sa Cebu, tent city ang ginamit ng pamahalaan, pero ngayon mas maayos, mas matibay at pangmatagalang modular shelters ang ipatatayo.
Naging solution namin sa Cebu was tent city. Pero meron tayong mas bagong sistema.
Yeah.
Pakita mo sa mga yung drawing.
Ito po yung picture, no? Modular box houses.
Ganyan na. Para kasi pumasok ako doon sa tent, ang init-init eh. Tsaka kaya nasa labas silang lahat. So we will put 150 units. Ito.
150 units po ang ready.
Where is the location?
50 here and 50 for each LGUs na nag-request na po. 150 total.
All right. So at kailan mag-start?
We'll start on Friday to install. Then hopefully by Monday, people can start coming in these modular houses.
Oh, okay.
Target ng Pangulo na mailipat sa Lunes ang mga apektadong residente sa mga bagong shelters. Ang bawat modular shelters ay may banyo, supply ng tubig at kuryente at common kitchen upang matiyak ang maayos na pamumuhay ng mga biktima habang bumabangon muli sa naturang kalamidad.
Pag natayo na yan, may kasama yan na toilet facilities, water supply, electrical supply, common kitchen, yung para talaga kumpleto naman ang sa pangangailangan ng nandoon. So we will wait for the collating of the information para dito sa buildings, especially public and private buildings also.
Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chzianelle Salazar, TatakRMN.